Hello, mga kainday ko! Ayan, another entry na naman tayo for today's video. Alam nyo naman kasi, mga kainday ko, na kailangan natin mag-update sa ating buhay-buhay dahil ito nga kasi ang aking mini vlog sa araw-araw. O kita nyo naman ang inyong Inday Maria, may pa-exercise stretching pa. Alam nyo naman kasi, mga kainday ko, na tuwing umaga ay talagang hirap-hirap bumangon kaya kailangan natin gisingin ang ating mga katawang lupa. Ay, taray, may ganon! Tuwing gising na lang talaga sa umaga ni Inday, mga kainday ko, ay ganito na lang talaga ang entrada sa aking mga long video. Hayaan nyo kapag nagkaroon na akong puhunan ay puro live selling na ang makikita nyo. Ay, taray, may ganon. Talaga namang minamanifest ang iyong Inday Maria na magkaroon ng sariling puhunan. Ay, taray! Alam nyo naman, nasa pangarap lang tayo nakakakuha ng libre, kaya nagpapasalamat talaga ako sa mga taong sumusuporta sa aking mga reels at aking mga long video. Dahil sa inyo, ayan, nagiging green ang aking dashboard at tumataas na rin ang aking earnings. Thank you talaga sa lahat ng mga tumatapos ng mga long video ko at natutuwa talaga ako, mga kainday ko, dahil tumataas na rin ang mga views. Ay, thank you so much po talaga. Talagang bukod na pinagpala ang inyong Inday Maria. Ay, may ganon. Kailangan ko kasi talaga, mga kainday ko, magsipag kasi sa aming pamilya ay lahat talaga hirap kaya kailangan merong makaahon. Ay, taray, may ganon. Kaya salamat talaga sa mga hindi ko kakilala na palaging sumusuport sa aking mga long video tsaka sa aking mga reels na palagi rin nag-share at natutuwa. At lalong-lalo na salamat talaga sa mga nai-inspired kong gumawa ng long video kahit patalikod. Ay, taray, may ganon. Kailangan lang talaga natin, mga kainday ko, na mahalin natin yung ginagawa natin para yung mga nanonood sa atin ay mamahalin din tayo. Alam nyo naman kasi, mga kainday ko, na minsan ang mga taong nanonood sa atin ay hindi talaga yan natin kayang i-please. Yung iba magre-react, yung iba magko-comment, pero at least, mga kainday ko, panoorin lang nila yung mga video natin hanggang 3 minutes ay counted na yon. Kaya baka naman sa lahat ng mga manonood dyan, kung nakaka 2 minutes ka na, ay bay tapusin mo na hanggang 3 minutes. Counted na rin po yun. Ay, talaga naman ang yung Inday Maria ay namilit. Habang nagugupit nga ako ng aking kuko, mga kainday ko, ay dyan lang kayo. Panoorin nyo at pakinggan nyo ang voice over ko. Kitang-kita nyo naman talagang sa araw-araw na pagbo-voice over ko ay unti-unti nang gumaganda ito. <laughs> Ay, Cherry say ganon! Kung napapansin nyo, mga kainday ko, yung boses ko sa pagbo-voice over noon ay medyo nahihiya pa. Pero ngayon ay talagang sobrang kapal na nga ng aking pagmumukha. <laughs> Ay, Charis, may ganon! Sa dami kasi ng mga bash na aking nababasa, mga kainday ko, ay kailangan ko talagang patatagin ang aking loob at pakapalin ang aking mukha. Yun kasi ang kailangan nating mga content creator, mga kainday ko, kasi alam nyo naman na dito sa mundo ng social media ay punong-puno na mapanghusga. Ay, tari, may ganon. Naabutan nga ako ng inyong Inday Sophia sa labas, mga kainday ko, kaya kita nyo naman, dyan na niya pinakain ng feeding program ang kanyang kapatid. Ay, charis na ganon. Hindi yan feeding, mga kainday ko, kundi pasalubong niya sa kanyang bunsong kapatid.
Alam niyo naman kasi yan si Inday Sofia, kapag mayroon natitirang pera ay talagang binibigyan ng pasalubong ang kanyang dudong kalip. Ang sabi ko nga kay Inday Sofia, mga kainday ko, ay antayin na ako dahil malapit na matapos ang aking pagmamarites sa aming kapitbahay. Ay, taray may ganon. Na-update ko lang mga kainday ko ang buhay-buhay ko dito sa labas dahil hindi naman kasi lahat nanonood ng aking mga reels. Ay, at salamat nga pala sa nagbigay sa akin ng stand kahapon. Abay, tuwang-tuwa naman ang inyong Inday Maria. Talagang sinayawan ko ng todong-todo dahil baka ito maging swerte sa aking mga views. Ay, taray may ganon. Nung kinahapunan nga mga kainday ko ay agad ko lang niluto ang aming ulam na sinabawang tilapia. May isa kasing tilapia na nabili si Inday Sofia. Ang sabi ko nga sa kanya, dalawa. Kaso hindi nagkasya ang kanyang pera. Tapos, ayun pa, binalik pa yung 20 pesos na binayad niya. Grabe naman talaga sa nagbayad ng mangga kay Inday Sofia na punit. Ayan tuloy, binalik doon sa may nagbebenta ng isda. Talaga naman kayo mga kainday ko. Pag alam nyo hindi natatanggapin sa iba, abay wag nyo nang ipasa sa iba dahil hindi na ulit yan tatanggapin. Ang saklap naman talaga mga kainday ko, 20 pesos ay talagang lulukuhin nyo pa ang bata. Ayun, yung ginawa ko na lang doon sa 20 pesos na ibinalik sa amin ay siniksik ko na lang doon sa aking Santo Niño. Baka sakali swertehin kami kahit minalas-malas kami nung tinanggap namin iyon. Pero thank you so much po talaga sa lahat ng mga sumusuporta sa amin at ito'y patapos na naman ang aking long video. Abay, nagtataka talaga ako mga kainday ko na tuwing ako'y naglulong video ay palagi nabibitin ang aking sinasabi. Alam nyo naman kasi mga kainday ko na ang dami ko talagang ikukwento sa inyo kaya lang ayun, nauubusan talaga ako ng minutes. Ayan, tingnan nyo na lang yung nag-iisang tilapia. Ay, kalahati lang pala to. <laughs> Kaya maraming salamat talaga mga kainday ko sa masugid na nanonood at sumusubaybay sa aming buhay-buhay sa araw-araw. Maraming salamat din sa mga taong hindi kami iniwan at talagang palagi kami sinusuportahan. At maraming maraming salamat po talaga sa inyo. At ayun, sa mga susunod na long video ko na naman tayo magkwentuhan. Ay este, makinig lang pala kayo ng aking mga kwento dahil hindi naman kayo makakasagot. Basta yun lang mga kainday ko, salamat talaga sa inyo at God bless. Sana lahat din ng pagsisikap nyo ay magbunga din. Basta wag tayong sumuko, mag-upload lang tayo araw-araw. Basta merong isang views dyan, tayong makikita, ay talagang ilaban natin yan mga kainday ko. Kasi balang araw, kapag marami nang susuporta sa atin, yung mga old video natin ay mapapanood at mapapanood din nila yan. So yun lang po, God bless!